Marjorie Barretto proud sa pagharap ni Julia Barretto sa kontrobersiya sa relasyon niya kay Gerald Anderson.
Para sa aking balitang showbiz, isang proud mother si Marjorie Barretto matapos niyang panoorin ang interview ni Toni Gonzaga sa kanyang anak na si Julia Barretto tungkol sa kinasangkutan nitong kontrobersiya sa pakikipagrelasyon kay Gerald Anderson. Sa interview sa aktres, pinuri niya ang kanyang anak dahil ang galing umano nitong sumagot at ang galing ng mga choice of words nito. Hindi niya raw akalain na grabe na raw pala ang wisdom ng kanyang anak at proud daw siya na hopeful pa rin ito sa buhay sa gitna ng mga pagsubok at tinitingnan nito na marami pa rin nangyayari sa buhay nito. Ayon pa kay Marjorie, agad niya itong chinat matapos niyang panoorin ang interview kung saan sinabi niya rito na grabe ang talino at smart nitong sumagot. Sa interview ni Toni kay Julia, sinabi nito na inaako niya ang nangyari noong twenty nineteen matapos silang magkaroon ng relasyon ni Gerald na pinagdududahang siya ang dahilan ng hiwalayan nito kay Bea Alonzo. Sinabi naman ni Marjorie na may constant reminder siya kay Julia na life is always going to be difficult but you have to find joy in what's difficult at hindi raw ito dapat maging problematic araw-araw dahil lalapitan ito ng mga problema pag ganon. Hindi rin daw ito dapat magpa-consume sa problema at kailangan itong i-embrace at harapin ang pagsubok.